Okay, kumusta? Para sa ating pagtalakay ngayon, ang ganda ng material na binigay mo sa amin. Pag-uusapan natin yung bigat at parang hiwaga sa likod ng mga pangalan ng Diyos. Galing ito sa mga sipi, no, ng isang mas malalim na pag-aaral tungkol mismo sa mga pangalan niya.
Oo, tama. Medyo detalyado nga yung pinagkunan natin. Ang misyon natin ngayon, subukan nating unawain kung bakit yung mga pangalang tulad ng YHW o kaya El Shaddai o Jehovah Jireh, bakit hindi lang sila basta, alam mo yon, mga titulo lang.
Exactly. Paano ba nila maipapakita yung kanyang mismong pagkatao, yung kanyang otoridad, at siyempre, yung kanyang walang hanggang kaluwalhatian?
Yun nga. Sige, game, himayin natin ito. Kasi alam mo, nung unang panahon, lalo na sa konteksto ng Biblia, iba yung tingin sa pangalan, di ba? Hindi lang siya pantawag.
Totoo yan. Parang dala-dala ng pangalan yung mismong esensya, yung reputasyon, minsan pati yung kapangyarihan ng tao. Oo, parang yung misal ng pirma ng pintor sa painting niya. Hindi lang pangalan yon, tatak yun ng galing niya, ng pagkakakilanlan niya.
Ganun na ganun nga. Kaya pagdating sa Diyos, yung kanyang pangalan, hindi siya nickname lang. Sagrado yon. Parang lagda na nagbubukas sa kung sino siya talaga. At alam mo, yung isang napaka-fascinating na part dito ay yung eksena sa Exodus chapter 3, yung si Moses kausap yung Diyos sa nagliliyab na puno.
Ah, yung sa Burning Bush. Classic yon. Oo, doon mismo ipinahayag ng Diyos ang pangalan niya. Ako siya na ako nga. Sa Ebreo, Ehye Asher Ehye. At ito yung pinag-uugatan nung pangalang YHVW o Jehovah kung isasalin. Ako siya na ako nga. Medyo palaisipan pakinggan sa una.
Medyo nga, pero hindi siya bugtong. Parang deklarasyon yon ng kanyang pagiging eternal, self-existent. Yung siya ay siya lang, hindi siya nakadepende sa kahit ano pa.
Wow, gets ko. So, hindi siya resulta ng nothing else. Siya lang ay siya.
Yun na nga, noon, ngayon, at magpakailanman. Kumbaga, dito nakatayo yung buong konsepto ng kanyang kaluwalhatian, yung kanyang pagka-Diyos.
Grabe pala yung lalim nun. Akala ko dati pangalan lang. Pero teka, hindi lang naman YHWH ang nabanggit dun sa mga material mo, di ba?
Hindi lang. Dito pa lang, makikita mo na yung yaman.
Oo nga eh. Kasi ang dami pang ibang pangalan na lumalabas sa kasulatan tapos bawat isa parang nagpapakita ng ibang aspeto niya. Halimbawa, yung El Shaddai, madalas isalin na makapangyarihang Diyos, pero parang may kulang pa dun eh.
Tama, hindi lang siya basta raw power. Mas malapit ata sa Diyos na sapat sa lahat.
Yung all-sufficient God. Yung tipong ano man ang kailangan mo, kaya niyang ibigay. May kasamang pag-aalaga at proteksyon yon.
Ah, okay. Mas malalim pala. Tapos, meron ding Jehovah Jireh. Ito yung paborito ng marami pagdating sa provision.
Oo, ang Panginoon ang magkakaloob. Naaalala mo yung kwento ni Abraham at Isaac sa Bundok Moriah?
Oo naman, yung kordero na kapalit ni Isaac.
Doon unang lumitaw yung pangalang yan. Nagpapakita ng kanyang katapatan na mag-provide kahit sa huling sandali. Yung tipong siya ang bahala. Hindi lang provider kundi faithful provider.
Ganda. Tapos isa pa, Jehovah Shalom. Ang Panginoon ay kapayapaan.
Ito naman, hindi lang yung absence of conflict, di ba? Ito yung kapayapaan na buo. Yung wholeness, well-being, kahit na magulo ang paligid. Yung naranasan ni Gideon.
Parang complete well-being. Okay. At ilan lang yan, no? Kasi ang dami pa pala talaga.
Marami pa. At ang ganda nung analogy mo kanina, parang brilyante.
Oo, parang bawat pangalan, ibang anggulo lang. Pero iisang Yas pa rin, iisang Diyos, iisang kanyang nagniningning na kaluwalhatian yung sinasalamin.
Tama. At dito na pumapasok yung practical na aspeto nito para sa atin. Kasi ang pagkakaalam sa mga pangalang ito, hindi dapat hanggang isip lang.
Anong ibig mong sabihin?
Binabago nito dapat yung relasyon mo sa kanya. Yung panalangin mo, nagiging mas malalim, mas personal.
Paano?
Halimbawa, kung dumadaan ka sa kakulangan o pangangailangan, tapos tatawagin mo siyang Jehovah Jireh, hindi ba't iba yung dating nun? May specific na character niya na inaangkin mo.
Oo nga, no? Parang mas targeted yung dasal mo. O kaya kung stressed ka or anxious, tatawagin mo si Jehovah Shalom.
Exactly. O sa pagsamba, kapag sinasabi natin yung "Hallowed be thy name" sa Lord's Prayer, hindi lang yun basta linya. Pagkilala yun sa kanyang kabanalan, sa bigat ng kanyang pangalan. Kaya ito yung mahalagang tanong para sa'yo na nakikinig. Paano mo ito magagamit? Ang pagtawag sa kanyang pangalan ay hindi parang pagbigkas ng magic spell.
Hindi siya formula.
Hindi. Ito ay pakikipag-ugnayan sa buhay na presensya ng makapangyarihang Diyos na nagpakilala sa mga pangalang ito. Ito yung nagiging pundasyon ng pagtitiwala mo, ng pamumuhay mo na sumasalamin sa kanyang kaluwalhatian.
So, kung ibuod natin base sa mga napag-usapan at sa mga material na ito, ang mga pangalan ng Diyos, parang mga bintana sila
Mga bintana, oo.
patungo sa kanyang di maarok na katangian at parang paanyaya na rin sila para mas lumapit tayo, mas makilala siya. Hindi lang mga letra, kundi mga sagradong tatak ng kanyang pag-iral at kapangyarihan.
Tama.
At siguro ito yung iiwan naming pagninilay para sa iyo. Kung totoo na bawat pangalan ng Diyos ay nagbubukas ng isang partikular na aspeto ng kanyang walang hanggang karakter, yung kanyang kapangyarihan, pagbibigay, kapayapaan, pagpapagaling, presensya, at marami pang iba.
Paano kaya kung araw-araw susubukan mo maglaan ng kahit konting sandali para pagmunihan ng isa lang sa mga pangalan niya? Halimbawa, ngayon, El Shaddai. Bukas, Jehovah Jireh. Paano kaya nito posibleng mabago yung paraan ng pagtingin mo at pakitungo mo, hindi lang sa kanya, kundi pati sa mundo mo, sa mga hamon mo?
Magandang hamon yan. May potensyal na magpabago talaga ng perspektibo.